Pagdating nga ni ho din ni Kim mga kamangyan, ay nagulat pa ho kami, gawa ng aba ay may dalahong itik. Hindi nga ni ho namin alam kung saan niya rin nakuha, kaya sa mga kapitbahay ho namin diyan. Kung nawawalan ho kayo ng itik, aba ay alam niyo na. At dahil nga ni ho, hindi na mabitawan yun ni tatay, ayan ho, at si nanay na ang inutusan na mag-intindi din, aba ay ayos din.
Uy.
O, kantahan ho natin ng happy birthday si nanay dahil siya ay nakared. Hala. Ay nagatawanan pa nga ni ho kami diyan, gawa nga rin si nanay.
Ay.
Sabi ho, ay tuwan-tuwa yun si tatay doon sa itik. Dahil yun daw yung masarap pang pulutan, aroy ah.
Tik.
Ay di ang una kong gagawin mga kamangyan ay kapakulo ho muna ng tubig dini, gawa ng dini ho alagay yung itik. Gawa ng syempre ho, para mabilis-bilis tagtagan ng balahibo, gayon. Ay habang nag-intindi nga ni ho diyan si tatay, ay inaulit-ulit ko na kung ilang gin baga ang abilhin. Ay napangiti naman agad eh. Dalawang pirasong itik nga ni ho pala ari mga kamangyan, tapos saglit lang din naman niya ang apakuluan. After ilang minuto ho mga kamangyan, ay di ayan ho at lumabas na ng bakod si nanay at saka si tatay. Sabi ko nga ni ho, yung malapit lang sa kubo ha, baka kung saan-saan pa kayo magsusuot.
Tay.
Huy! Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, din ho sa amin o kahit saan naman sigurong probinsya, isa ho talaga sa hilig gawin ng mga tao ay di yun nga rin mag-alaga ng mga hayop, katulad ng baboy, baka, manok, unggoy, ho hindi yung kasama.
Isa.
So yun na ho yung karaniwang hanap buhay ho din sa amin. Tapos syempre kapag nga ni may mga bisita, imbis na bumili pa doon sa bayan ng mga karne, ganyan, yun na yung inakata, yung alaga. Aba, ay napaka-special mo naman kapag gayon. Tapos tanda ko ho mga kamangyan, maliban ho syempre sa pagtatanim, ang hilig ho talaga din nila nanay talaga ay mag-alaga ng hayop. Si nanay ho noon ang inaalagaan niya mga manok. Tapos si tatay naman ho, kalabaw, syempre dahil nga ni inagamit yun sa bukid. Tapos hanggang ngayon ho, may babuyan. Kaya feeling ko yun yung naman ako, hala si O A. Syempre ho, di ka inagamit yun sa mga handaan, ganyan. So sabi ko nga ni ho, kaya ako nag-aalaga ng baboy para panghanda na yun sa kasalan. Huy! Hindi ko ho alam kung ako lang, pero parang napapansin ko na medyo madalang na lang din sa amin yung may alaga ng mga pato, mga itik. Pero kapag mga farm yun, doon madami.
Pero
Pero yung as in sa mga bahay-bahay, parang medyo madalang na. So, paki-explain, hala si O A. So, ayun na mga kamangyan, bali ginayat ko lang ho din yung mga akailanganin ho mamaya para dire-diretso na. Ay, for the go. Gusto ko lang malaman mo, nandito ako sa silong, nagtatampo ako. Hala, ay kay pumarne na din eh. Tabahugan mamaya, ay naluto laang. Pagkatapos ko nga ni humaget mga kamangyan, ay di ayan ho, at pinuntahan ko na din si nanay. Aba, tingnan nyo naman at may paapoy-apoy pa. Aroy ah. Kaya ho may apoy diyan mga kamangyan, gawa ng doon ho sa itik. Syempre may mga tira-tira pang balahibo. Aba, ay kasama naman ho kapag kunyari kayo ay makain ng karne, tapos may tira-tira pang balahibo. Aba, oh. So yan hong apoy na yan, pansaid yan ng balahibo. Naks naman. Ay sabi ko pa nga ni ho diyan kay tatay, wag namang ipakalagay-lagay doon sa apoy at baka naman maluto na at maihaw na yaan. Ang luto ho kasi na agawin ko diyan mga kamangyan ay palagatik. Gawa ng yun yung masarap sa pulutan. Hala. Para ho sa mga hindi pa nakakatikim diyan ng itik, wow naman siya na er. Para ho sa akin, mas malasa siya kumpara ho doon sa manok. Ang kaso nga nila ang mas marami aring buto, gayon, tapos yung manok naman mas malaman siya. Tapos ho, kapag nagaluto ho kami ng itik, kailangan ho talaga na pakulo ang maigi, lutuin ng maayos. Dahil nga ni ho, yung laman niya medyo makunat na maligat-ligat. Ay kapag hindi ho naluto ng maayos, aba, hindi mo mangunguya yun ha. After ho matagtagan ng Ayan ho, at ginayat-gayat na rin nila tatay. Ay, very good yan.
Hala, estudyante yarn.
Nung mailagay ko na ho yung karne din sa tulyasi mga kamangyan, ay dinaglagay na ho ako ng luya. Sinunod ko na ho aring tanglad. Tapos naglagay na ho ako diyan na ring sibuyas, arihong bawang. Siyempre ho, hindi mawawala ang asin para ka namang hala. Naglagay na rin ho ako ng pamintang buo, tapos tinakpan ko ho muna. Ay for the go. Ay habang naghihintay nga ni ho ako diyan mga kamangyan, ayan na naman ho si Kim at nakakuha na naman ng karne doon. At ayan, at inaihaw na naman diyan. Aroy ah. Ay alam niyo naman ho yan, hindi na yun makapaghintay ng luto. Mag-aihaw siya ng kanya diyan. Ay ari ho mga kamangyan, kahit umanting katirika ng araw, ayan ho si tatay at inatuloy na naman yung pagpipintura diyan sa bakod. Kitang-kita niyo ho si paring Jun, masyadong inaganahan dahil sa pulutan. Hala, hindi doon. O tatay, ikaw ay magpakapagod-pagod na diyan at mamaya ibibilhan ng isang case na gin. Huy! At habang busy-busy nga ni ho doon si tatay, andini naman ho kami sa loob ng bahay kubo. Gawang ari si nanay ay yumakag na ng yumakag at masayaw daw kami din. Hindi ko nga ni ho alam kung may asalihan bagang kontes aring si nanay o ano baga. Sa mga oras na ari mga kamangyan, talaga'y nakalam-kalam na ho yung aking sikmura. Lalo na ho at medyo matagal-tagal na rin. Simula ho nung nakatikim ako noong karning itik. Ay, ang tanda ko pa nga ni ho mga kamangyan ay parang ang last nakain ko pa nung nagainuman sila tatay doon sa bahay. Tapos nakikikuha-kuha ako ng pulutan. Gayon kasi ang aking gawain. So pasensya na kayo. Pero alam nyo gaw mga kamangyan, madalang-dalang na lang ho uminom si tatay ngayon. Pero dati ho nung bata pa ako, ah, sobrang lala talaga. Sa sobrang lasing inahatid yan ng mga kainuman doon sa bahay, hindi na makalakad. Tapos makain niya ng kanin, nagasalita mag-isa. Tapos oh, nakakaiyamot pa doon, nagasisigaw, nagapapadyak doon sa katre. Eh, hindi man din kami makatulog. Sabi ko nga ni ho, buti ngayon at nabait-bait na. Aray ah. At dahil nga ni ho, sinangkutsa ko laang ho yung karning itik kanina. Ngayon ho, yung talagang final ng lulutuin. Hala, kala mo naman talaga. So ayan, bale, nagpainit lang ho ako ng mantika din ni mga kamangyan. Saka ko ho nilagay yung luya. Hala, parang ang unti ng usok. Uy. Maya-maya ho, ay dinilagay ko na rin ho aring bawang. Tapos sinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Saka ko ho nilagay aring sibuyas. Ay for the go. So ahintayin ko lang ho aring magkulay green. Huy, hindi. So nung ma-brown-brown na, ay di kinuha ko na yung karning itik para mailagay na din eh. At maluto na ano. Ay alam nyo gaw mga kamangyan, inalagay ko pala ang yung karne din eh. Ay sobrang bango na. As in, nakakagutom. Huy, si U E. Bale, madali lang naman ho aring lutuin mga kamangyan. Kaya kung meron hong itik yung inyong kapitbahay, nako, ay kunin nyo na. Halawag, bad yun. At dahil nga ni ho palagati ka rin mga kamangyan, syempre hindi mawawala yung gatay. Ay mga sikreto natin dyan eh. Yun naman. So naglagay na rin ako diyan ng pampalasang asin, pamintang durog, dahon ng laurel, arehong luyang dilaw, pampadagdag ng kulay, liquid seasoning ho para talagang malasa, tapos syempre sili para talaga naman pasipa-sipa tayo dyan. So ayan ho, bali hinalo-halo ko lang ho ng konti, tapos maghintay tayo ng forty-three hours. Uy, sobrang tagal. At habang hinahintay ho yun mga kamangyan, ay diniyaya ko ho aring si Kim, dini ho sa isang tabi, kako, ay himay-himayin na namin arehong dahon ng sili na alagay ho doon mamaya. Ay alam nyo gaw mga kamangyan, kapag aring si Kim naman yung niyaya ko na tulungan ako sa ganito, sa ganyan, mas marami pa yung chismisa namin. Ayawan baga. Ay kahit naman ho ng mga bata pa kami, grabe kami magkulitan, lalo na ho sa gabi. Siyempre ho kami magkakapatid, magkakatabi, kaya ang agawin ho ni nanay para hindi kami mag-ingay, apuntahan kami doon sa kwarto. Tapos biglang mabulong, hala, sino yan, sino yung nasilip diyan sa bintana? Ay di kami Lambot na ng kumot, tas yun, diretso tulog na. Aroy ah. Ay, ayun na nga ni ho, nung mahimay-himay na namin, nagpatulong na ako din kay nanay na ilagay ho aring dahon ng sili din eh.
Ay,
Ay, kunting minuto na lang din naman ho yung ahintayin, tas maluluto na are. Ay, for the go. Ay, natawa pa nga ni ho kami diyan, gawang aring si tatay, ayaw magpatalo, gawa ng diga ho, nagpatulong ako kay nanay.
sabi
Sabi niya pagkatapos, siya daw naman yung gahalo. Tama yan, magtulungan kayo, maghati-hati kayo sa gawain. Pumunta nga ni rin ho ako din sa may labas mga kamangyan, gawa lang may nagapuntahan ho din ng mga manok.
in.
Gaya ho ng dati, yan ho ay hindi sa amin. Ay, hindi ko na naman alam kung kanino yung mga yaan ay. Naku, kayo ay bumalik na doon sa mga amo ninyo at baka kayo ay maging tinola na mamaya. Huy, wag naman gayon. O, alam nyo na ho, kapag naboboring arin si Maring Lourdes, akunin lang ang iyong walis, tapos magawawalis na naman diyan.
Oh.
Nabiro ko pa nga ni ho na magsabi sa akin kung siya ay boring na boring na at abigyan ko ng apo para may maalagaan sa bahay. Huy! Ay, dayon na ho mga kamangyan. After ilang minuto, sa wakas ay naluto na rin ho ating, ating, <laughs> aring ating palagatik. Yun naman. Ay, dayon na mga kamangyan, dahil nga ni tanghali na rin, kumuha na ako ng isang lagayan para mailipat na at kami ay makakain na.
Na.
Grabe, sobrang nakakamiss ho talaga yung mga garneng ulam. O, kala mo naman sobrang tagal eh. Pero tunay ho mga kamangyan, nakakamiss ho talaga yung mga garneng ulam. Gawa ng syempre, kapag gusto nyong tumikim ng garne, wala akong mabibili sa mga karinderya. Tapos kapag gusto nyong bumili ng karne, wala din naman tinda sa palengke na rin. Maliban na lang ho kung yung kapitbahay ninyo ay meron o kaya ay may alaga kayo mismo. So yun, yun lang naman. Huy, bakit naman umiyak? Ay, hindi pa nga ni ho ako nagayakag na kumain. Arihong si Kim, ay pauna-una na din eh. Aba, wari ko'y gutom na kanina pa. O, alam niyo na ho mga kamangyan, kayo ho ay kumuha na rin ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo na din eh. Ay, for the go. Ay, alam niyo ga ho mga kamangyan, kami ho ay binulungan pa diyan ni tatay. Ang sabi ay yun nga ni daw, tirhan daw siya ng pampulutan mamaya. Aroy ah. Naalala ko rin ho noon mga kamangyan, dati ayoko talaga kumain ng mga garne. Ang gusto ko laang, yung talagang nakikita sa palengke, yung mga manok, baboy, yung mga gayon laang. Pero yung si tatay, kahilig kumain ng mga, alam niyo ng mga hindi pangkaraniwang mga nilalang. Huy, iba yun. Dati rin ho kasi si tatay, kapag galing sa inuman, ang hilig bagang magdala niya ng pulutan sa bahay. As in, nag-auwi ng pangulam namin. So sa mga nakainuman ho ni tatay diyan dati, alam niyo na kung bakit nauubos ang inyong pulutan ha. Grabe mga kamangyan, napadami ho talaga yung kain namin diyan. Kaya kung gusto niyo ho, click the yellow basket. Huy, walang gayon. At natuwa nga niyo ako din mga kamangyan.
An.
Gawa lang after ho namin kumain, ayan ho, at nilabas arin ni Julina at saka ho ni Kim. Ay, hindi ko nga niyo napansin na one million followers na ho pala aring ating second page.
Ay.
Masyado kayong pa-full. Huy. Grabe ho mga kamangyan, sobrang thank you talaga sa inyong support. Like, naiiyak na ako dito. Huy, si O A. So ayan, gamitin ko na rin ho aring moment na to. Wow, moment. So mga kamangyan, mag-ingat ho kayo dahil ang dami hong nang i-scam ngayon gamit yung aking mga live before. Diyos ko po, mga namimigay daw ng fifty mil, gayaan. So wala ho akong mga gayon mga kamangyan at dalawa lang ho ang aking Facebook page.
So,
Yung main ko po na merong four point eight million followers at arihong second page na meron hong one million followers.
at,
So once may makita ho kayo ng mga naga-live, naku, wag ho kayo maniniwala doon at parang awa nyo na paki-report.
so,
Huy! So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan.
so,
Sobrang thank you ho sa inyo. Walang sawang suporta at pagmamahal. Hala. Dahil dyan, invited na kayo sa kasal ko. Huy! Tapos araw mga kamangyan, sobrang kinilig talaga ako dito.
tas,
Like, yes I do. Huy, hindi.
Walang ga-propose. Wala pala. Sorry, sorry, sorry. So ayun mga kamangyan, saktong-sakto sa ating one million followers dahil pumunta pa ho sila dito galing Bongabong. Wow, shout out sa'yo, Ma'am Bianca! Huy. Sobrang natuwa ho talaga ako sa kanila mga kamangyan dahil yung buong family ko, wow, buong family. Talaga yung mga lolo't lolo ko, kilala nila. Hala, hindi. Grabe kasi yung kilig nila mga kamangyan. Like sinasabi ko, hindi ako si Catherine. Hala. So kinabukasan na nga ni ho pala rin mga kamangyan dahil aray tinitigan ko pa magdamag. Ala, sana ah. Tapos mga kamangyan, sobrang bilib na bilib ho talaga ako sa katulad ni Ma'am Bianca. Wow! So dahil dyan, bigyan mo ako ng isa pang cake. Huy. Kasi syempre, ako ho, nagaluto-luto ako. Pero ang mga kaya ko lang yung mga ulam-ulam, merienda. Pero ho, yung mga garning naga-bake, ay naku, hirap na hirap talaga ako sa mga gayaan. Kasi ang alam ko, kailangan mo talaga dyan ng perfect measurement. Huy, measurement! Tapos ang mga kamangyan sa akin, syempre kapag mga ulam-ulam, pwede mga tansya-tansya ka na lang dyan, maglagay ka ng asin, pag kulang, o sige, magdagdag ka. Pero pag mga garne, oo, talagang pag failed, failed talaga, as in masasayang lahat ng mga ingredients. Kasi ho dati, nagtry din ako ng gayan, pero talagang hindi ko kaya. Kaya feeling ko dapat yung mapapangasawa ko magaling mag-bake. Hala! Maliban lang sa makakatipid kami, para syempre kapag mga birthday, mga anniversary, so ayan, mag-bake ka lang dyan. Huy, napaka-feeling. Walang halong keme, nasarapan ho talaga ako din ng mga kamangyan. Hindi sobrang tamis. As in, tama lang. Ano ba sekreto mo? So sa mga taga Mindoro ho diyan, isupport ho natin siya. Ilalagay ko ho ang kanyang Facebook page. Ay, for the go. Oh, ay siya, hanggang dito na lang ho ang ating video mga kamangyan. Dahil feeling ko naglilihin na ako. Dahil dyan, mga ninong at ninang na kayo. Huy, so excited. Bye-bye, love you.